Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ikinatuwa ng school principal ng T S Cruz Elementary School sa Las Piñas City ang PagbaBAGo campaign ng O V P. Maliban kasi sa school supplies, may kasama ring dental kits ang mga bag upang maengganyo ang mga bata na magsipilyo na mahalaga sa overall well-being ng isang tao. Si Brian Latasa sa report.
Di maitago ng daang-daang kabataan mula sa paaralang elementarya ng T S Cruz ang kanilang kasiyahan nang matanggap ang handog na PagbaBAGo bags mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa bago nitong disenyo. Ang bawat bag ay naglalaman ng school supplies, dental kits at kapote.
Uh, from T S Cruz Elementary School, nagpapasalamat po kami sa O V P na binigyan niyo pong pagkakataon ng T S Cruz at ang mga mag-aaral nito na, uh, isa po sa napili niyong bigyan ng donation para sa aming mga mag-aaral na maengganyo po sila lalong mag-aral dahil binib-, ah, naramdaman po nila na ang mga bata po namin ay mahalaga po dahil binigyan niyo po sila ng additional learning materials. At the same time, yung kanilang kalinisan sa katawan dahil nga po may toothpaste and the raincoat, yung may protection sa kanilang sarili. Kaya po nagpapasalamat po kami ng lubos at ang T S Cruz ay napili niyo po na bigyan itong mga, ah, learning materials na to. Kaya muli po, marami po salamat.
Para sa punong guro, nagsisilbing motibasyon sa mga kabataang mag-aaral ang natanggap na PagbaBAGo bags upang pag-igihan pa nila ang kanilang pag-aaral.
So, na mai-inspire po ang mga bata na pumasok lalo kasi ma-, nagkakaroon sila ng libreng learning materials. Hindi po kasi lahat ng bata namin complete ang learning materials nila. So, mai-encourage po talaga silang pumasok kasi unexpected na binibigyan niyo po sila ng, uh, learning materials sila. And also their parents, mai-encourage sila, ay sa school pala maraming dumarating na, uh, freebies ng mga learners para lalong ma-encourage ang kanilang pagpasok. Nang dahil doon, magsisipag sila, both parents and learners. Kasi nakita ko yung saya nila, lalo na nung pinakita may raincoat, no? Lalo na ngayon tag-ulan, kaya talagang makakatulong yung mga pinabigay na learning materials from our O V P.
Ikinatuwa rin niyang may kasamang dental kits ang bawat bags. Kailangan din kasi aniya na matutunan ng kabataan ang kahalagahan ng personal hygiene.
Ma-enhance and madidevelop yung kanilang proper hygiene. At the young age, magkakaroon na sila ng awareness na mahalaga pala magtutoothbrush ka every day or after you eat, dapat pala magtoothbrush ka. So, even the ngayon lang na, nakapagbigay ng toothbrush, ma-instill sa bata na Ay talaga palang yung pag-aalaga natin sa mga ngipin natin na mahalaga kasi kasama doon sa learning materials yung magkaroon ng free toothpaste and toothbrush. So, madidevelop sa kanila hanggang sa paglaki nila, sabi nila kailangan mag-toothbrush everyday para magkaroon tayo ng malusog na pangangatawan. Napakahalaga po na ah, matutunan ng bata sa, sa school o sa bahay man nila na ang proper hygiene lalo na sa pagtutoothbrush.
Para sa mga T S Cruz Elementary School, isa ang PagbaBAGo campaign sa mga pinakamagandang programa ng tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Ah, bilang sa public school nga po, ah, yung may kakulangan ng mga kagamitan ng aming mag-aaral, eh, nakatulong po sa kanila ito. Yung pagkakaroon ng extra learning materials, isa na po ito yung sa tag-ulan, napansin ko po pag umuwi ang mga bata, hindi po lahat ng bata namin may raincoat. Naisama pa po, hindi lang yung mga notebook at ruler, crayons, meron pang protection sa sarili nila, kagaya po ng raincoat. So tingin ko po talaga, in kahit na isang beses lang o ngayon pa lang nakita to, makakatulong po ito sa aming mag-aaral na lalo na po ngayon sa tag-ulan. Yung nakita ko po talaga yung raincoat. Kasi marami din pong nagbibigay sa amin ng mga learning materials na wala pong raincoat. Pero this time may raincoat, at the same time yung toothbrush and toothpaste na madidevelop sa kanila ang proper hygiene.
Mula po dito sa Las Piñas City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
PagbaBAGo Bags Distribution sa Las Piñas City naging matagumpay. Mga kabataan mula sa Barangay Almanza dos naging katuwang ng O V P sa aktibidad. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.